Magandang araw guys. Ayan, ito po yung ating nakuhang tindahan ngayon guys. Alright. Ah, lilinisin po natin. Lilinisin ko po. Ayan, maulan. Ayan po yung tindahan na ano. Dito lang yan sa malapit sa school. Alright. Tapos pipinturahan ko guys. Tingnan natin guys kung ano yung mailalagay natin paninda rito. Tayo ng ano, na tindahan natin. So ito yung ating gagawin business, kahit anong kahit ano titinda natin, yan, mga kainan, yan, mga ano. Yan guys. Mag-start po tayo ng business. So yung mga dumadating na mga biyaya sa atin, huwag nating sayangin. Yan. Kailangan lahat ng mga opportunity dumating, maayos natin. At ilagay natin sa tama. Yan guys. Alright. Start.
Sana all.
Guys, unang bukas po. Ayan po. Mag, uh, magpa-practice pa tayo. May customer na tayo. Ayan. Uh, bago pa lang po tayo. Alright. Salamat sa unang customer namin. Lahat, kakainin nila libre. Alright. Ah, dito lang tayo guys sa may tapat ng school guys. Ayan. Dito lang po, kahit ano, sari-sari, karinderya, kung anong mailuluto natin guys. Yan po. Katabi ng rice mill. Yan. Yan guys, once na marami na tayong tinda guys, dito lang kayo tumambay guys. Alright. Salamat po at God bless.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ayan na guys, yung tindahan ni Alright. Alright. Yan. Medyo kakunti pa yung ating mga paninda guys. Meron namang mga kumakain na ho, paunti-unti. Yan. Shout out sa mga tropa natin dyan. May tindahan na po tayo dito guys. Alright. Tabi lang po ng kiskis.
Ayan, malapit po sa school. Ayan guys, maraming maraming salamat po at God bless po. Ayan.